Hello guys, welcome back again sa ating munting YouTube channel guys. At kumusta po lahat, no? At sa ngayon meron po tayong gagawin ngayon mga guys. Itong Vivo Y91, basag po yung kanyang LCD. Sabi ng may-ari, no, nahulog daw ito kaya nabasag. At dalawang araw na lang po mga guys, no, magpapasko na. At advance Merry Christmas po sa lahat at Happy New Year, no. Ayan, 10 oras na po ng gabi guys. Pero ngayon meron pa tayong gagawin, no. Palitan natin to ng LCD digitizer, itong Vivo na ito. At sa hindi pa po nakakaalam guys, itong cellphone na ito, no, nirelease po ito nung January 2019, no. At yung presyo po nitong cellphone nito nung taon na iyon, naglalaro lang naman ng 9,999 mga guys, no. Napakamahal pa po ng cellphone na ito nung taon na iyon mga guys. Piso na lang po yung kulang, magti 10K na po, no, itong cellphone na ito. Pero sa ngayon mga guys, no, mukhang mura na lang siguro ito guys. At sa hindi pa po nakakaalam, no, yung spec po nito, specification itong Vivo Y91 guys, no. Yung network lang naman ito, GSM, SHSPA at saka LTE, no, 4G. Ayan. At yung SIM card niya, single SIM, no, at saka nano SIM. Yung display naman ito, IPS LCD resolution 720 by 1520 megapixel, no. Ayan. Pero ayan, oh, basag na basag po yung LCD niya. At yung Android version lang naman ito mga guys, no. OS 8.1 Oreo po yung kanyang version, no. At yung chipset na MediaTek MT6762 Helio P22. Ayan. At yung CPU naman ito, naka octa-core 2.0 GHz P Cortex A53 mga guys. Ayan.
Naka octa-core po yung kanyang processor guys, no. Ayan. At yung memory lang naman ito, card slot, yung internal memory niya nasa 600, nasa 664 GB po yung internal memory niya. Yung RAM naman ito, 3 GB lang, no. Ayan, at yung kanyang camera, 13 megapixel, 2 megapixel po dito sa ano baba. Yung sa front naman nasa 5 megapixel po, no, yung kanyang camera. At ayan po yung kanyang specification mga guys, ano. At kanina, no, dumating po yung kanyang LCD mga guys. At ito na po yung kanyang LCD digitizer guys, no. Dumating kanina mga 5 PM, no, sa halagang 860 pesos only. <laughs> At ngayon guys, no, ito po yung ating re-replace ng LCD digitizer. Pero sa mga unit na ito guys, no, hindi po siya hassle tanggalin yung kanyang back cover, no. Hindi na natin siya gagamitan ng hot air. Tutuklapin na lang natin siya, no, dito. At yan mga guys, no, sisimulan na natin tong i-disassembly guys. At stay tuned lang sa ating videos na ito guys, no. Ayan. Sa tingin ko mga guys, no, na-repair na pala itong cellphone na ito mga guys, na no. Ayan, no. Na-repair na pala itong cellphone na ito.
And ayan guys, kailangan natin itong <clears throat> tanggalin yung mga nakadikit dito guys, no? Para naman fit na fit po yung LCD na ating ipapalit dito. Tanggalin natin itong mga excess glue dito guys, yung nakadikit, no? At sa tingin ko guys, no, napalitan na din pala to ng LCD siguro, no? Pang ilan na kaya na LCD na palit nito. Kailangan natin itong tanggalin guys, yung mga pandikit dito, dahil di po talaga mag-fit yung bagong LCD, no, na ipapalit natin kung meron pa ditong mga excess glue guys.
Ayan guys, oh. Ganito po kalaki yung kanyang box, no, ng ating LCD. Ayan. Pero yung laman lang naman ito guys, LCD lang naman yung laman nito, no. Very safety po, no, pagkakabalot ni seller. Ayan, good job, good job po sa kay seller, no. Maganda po yung pagkakabalot ng LCD. Meron ditong note guys. Note, warranty, bawal tanggal plastic, lagyan ng pandikit, walang basag pag dumating ang items, pakitesting po muna na maayos bagong pwedeng lagyan ng pandikit. Pag may pandikit ang tanggal plastic, hindi na po pwede ibalik. Ayan po yung note, no. Ayan. Ang ganda po pagkakabalot ng ating LCD guys. Very safe po, no. Ayan guys. Tingnan na natin yung LCD, no. Aba. Oh, nakabalot. Nakabalot po talaga ng maayos guys. Ang kapal po ng kanyang ano dito. Wow, good job talaga si seller, ano.
Ayan. Sana okay lang po yung ating LCD na order mga guys. Sana gumana, no? Sana hindi magka-problema. Ayan. Ang kapal po <laughs> ng pagkakabalot guys. Tingnan natin. Oh, ito na guys, yung kanyang LCD. Talagang balot na balot. Ayan. Tingnan natin. Sakto lang guys, sakto. Vivo Y91. At ayan guys, ititest na natin to. Sana gumana, no? Sana walang problema. Testing. Ayan. Pit na pit. Ayan, dahil lubat na po itong battery na ito. Try natin i-charge. Lubat na po kasi itong battery na ito guys. Kailangan natin muna itong i-charge, no? Para matestingan.
Testing. Ayan guys. Okay naman siya guys. Nagcha-charge naman, no. Ayan po yung logo ng ating battery, oh. Ayan, dahil nagcha-charge naman siya. Okay po yung LCD guys. Ayan. Vivo Android. Okay naman po yung LCD guys. Ayan oh, nagdi-display naman siya. At dahil okay po yung LCD, ididikit na natin to mga guys, no? Pero antayin lang muna natin mag-display. Okay, ayan, may password. Ayan guys, mukhang okay naman siya. Oh. Ididikit na natin to para matapos na. Dahil inaantok na din ako guys. <laughs> Yes, oras na kasi ng gabi ngayon. At galing pa tayo sa trabaho. Dikit na natin to.
Ayan mga guys, no. Patigasin muna natin yung kanyang glue mga guys. Kinabukasan na natin to tanggalin mga guys, no. At sa ngayon, i-charge muna natin siya guys para magkalaman po yung kanyang battery, no. Dahil lubat na po yung cellphone na ito. Ayan.
At ayan guys, tapos na po yung ating gawa ngayon. At kung bago ka lang sa ating channel na ito guys, paki subscribe naman yung ating channel, no? At paki like and share at paki-click yung bell notification para maka-update po tayo sa ating mga videos na ina-upload mga guys. At dito lang muna yung ating videos mga guys, at salamat, no. Ayan.